Hello! Wala naman akong naisipang gawing i-vlog, kaya ito na lang. Magluluto ako ng linapwahan, kinkaray-a. Linapwahan, ibig sabihin, utan lang. Ayan, mga utan. We have kalabasa, ampalaya, saluyot, spinach or kulitis, at talong. At ang isubak natin ang aking tulingan na ginawa kahapon. Okay? First thing na gagawin natin ay ito. Magpainit tayo ng tubig. Kaunti lang. Kasi konti lang naman ang aking mga ingredientes. Okay? Lagyan ko na ito ng asin, ng pampalasa, mga seasoning or whatever. At ilagay ko na kaagad ang ating tulingan. Ayan. At pabukalan na lang natin ito o pakuluin. Bukal o kulo. O, diba? So, ilagay ko na ito sa ating saingan o sa ating kalan. Ayan, pag kumulo na siya, ilagay na natin ang ating kalabasa. Kalabasa. At after 3 minutes, maluluto na yan kaagad. Ilagay naman natin ang ating talong mamaya konti. Ang ating talong. Ayan, talong na binabad sa tubig. Tapos itong hiwain para hindi siya mangitim. Yung talong na yan, binigay lang yan sa akin. Buti na lang, walang masyadong uod. At ang iba dyan, medyo matanda na. Pero talong pa rin yan. O, diba? Hintayin na lang natin. 3 minutes after, maluto na yan. Ilagay na lang natin ang susunod na mga dahon-dahon. Ito na siya after 3 minutes. Luto ng ating kalabasa at saka talong. Ilagay na natin itong saluyot natin at ang ating spinach or kulitis. Kulitis to sa amin. Sa inyo, ano tawag sa inyo? Dito yan sa Antique, kulitis. Ang kulitis. Takpan ng bahagya. Mayroon pa pala akong ilagay.
Itong ating ampalaya. Pinahuli ko lang kasi yan kasi ayaw ko kasing mapait kasi yan pag naluto ng masyado. O, diba? So, maya-maya konti, patayin na natin itong ating kalan. Kasi luto na yan. Ganyan lang magluto ng tinola nga linapwahan in Karay-a. O, mayroon kayong natutunan ulit sa mga ginawa ko, di ba? Thank you sa pagsubaybay sa mga video ko. Tikiman time na uli. Ito na po ang ating linapwahan. Ito ay pagkain na magpapahaba ng inyong buhay. O, diba? Sarap to. Kain tayo. Sarap talaga. Healthy food po ito. Healthy, healthy. Kasi more of veggies. So, hahaba ang buhay mo nito pag ito palagi ang kakainin nyo. O, diba? Haba ang buhay.